Ang ganda ng palasyo ginto. Ang ganda. Sir, bawal yan. Bawal pala to. Ganito pala. O di ganyan, sabi ko, ang laglag. After 1 year, pag uwi ko, sabi ko sa anak ko, anak, pakiwala ta si Nasa assign din ako sa Madrid. May napunta ka Madrid? Wala. Dubai. Saudi! May papunta Saudi! Taas ang kamay! Saudi! Yan! Di pa ako nasa dyan! Napakalungkot po sa akin. Alam niyo po ba? Tandaan niyo po, napakalungkot sa dami ko po napuntahan talaga yung papunta. Tiyaga lang. Biro mo, ma'am, sa umaga, pasok na kagad ako dyan, 9 o'clock. Tapos uuwi ako sa gabi, mga 10:30, 9 o'clock. Matutulog ako. Wala akong katabi niyan, kundi Ma'am Rosario lang. Totoo po. Rosario po pangalan niya, Ma'am Rosario. Joke lang yun, ma'am. Ay, joke lang yun.
Upload ko mamaya, sir.
Hindi, joke lang yan. Alam niyo po ba kung bakit? Ma'am, ako pag-alis ko. Ito mga kosa. Pag-alis niyo para kampante yung mahal niyo sa buhay. Pag-alis niyo, sabihin mo kagad siya, mahal, aalis ako 2 years so napakatagal ito. Pero huwag kang mag-alala. Isipin mo na lang lagi na ang pagmamahal ko, ang puso ko, ay maikukumpara mo yan sa isang relo.
Max.
Tandaan mo, mahal, ang ikot ng relo ay laging pakanan, never kumaliwa.
Ah!
Meron pa, eto pa. Para maano siya, kumbaga siya, no, kampante siya, no. Mahal, pag alis ko, wag na wag mong isipin ang pagmamahal ko ay isang kape. Tandaan mo, may kaping 3 on 1. Ako, stick to 1.
Nice!
Ay, ang napakaswerte niya. Alam niyo kung bakit? Ha? By the way, 2 years kayo mawawala, tama ba? 2 years, napakatagal no. Di ba, Pards? Tagal nun, Pards. Pero maniwala ka sa akin, Pards. After 2 years, susunduin ka sa airport yan, di ba? Kung hindi isang jeep, dalawang jeep yan.